Tatlong laban abangan natin bukas, mga tol, dahil nakataya ang mga major belt. Unahin natin ang bakbakan ni Jose Valenzuela versus Gary Antuanne Russell. Dedepensa ni Jose Valenzuela ang kanyang W B A Super Lightweight Belt. Sa ngayon may kartada si Jose Valenzuela na fourteen wins, nine K Os, may dalawang talo. Ito ang tumalo dati kay Isaac Pitbull Cruz. Samantala si Antuanne Russell may kartadang seventeen wins, seventeen K Os, may isang talo. Nakuha niyang isang talo laban kay Alberto Puello. Undercard ito kay Tank versus Lamont Roach. Isa pang undercard na nakataya ang W B C Super Lightweight Belt. Alberto Puello naman versus Sandor Martin. May kartada si Puello na twenty-three wins, ten K Os, wala pang talo. Samantala si Sandor Martin may kartadang forty-two wins, fifteen K Os, may tatlong talo na. Dedepensahan din ni Alberto Puello ang W B C Super Lightweight Belt. Pagkakataon na ito ni Sandor Martin para maging world champion. Matatandaan noong twenty twenty-one, tinalo ni Sandor Martin si Mikey Garcia. Pero noong twenty twenty-two, natalo naman si Martin kay Teofimo Lopez. Kaya pagkakataon na ni Sandor Martin para makakuha ng belt. Pero hindi madaling kalaban itong si Alberto Puello. Pagdating naman sa main event na inaabangan ng maraming fans, Tank Davis versus Lamont Roach, W B A Super Featherweight Champion at W B A Lightweight Champion. Kaya ito ang tatlong laban na pwedeng tayaan, mga tol. Pagalingan na lang sa pag-predict ng boxing yung mga analyst dyan na magagaling. Pwede kayong magkapera dito kung mananalo ang pusta. Sa ibang banda, Artur Beterbiev tinanong sa Fight Hub T V kung gusto niya makipag-rematch kay Oleksandr Usyk kasi naglaban na itong dalawa sa amateur at natalo si Artur Beterbiev. Sagot ni Beterbiev, hindi raw siya lalaban kay Usyk sa heavyweight division dahil masyadong malakas si Usyk. Pero kung bababa raw si Oleksandr Usyk sa light heavyweight, pwede raw silang maglaban. Sabi nga ni Beterbiev, Usyk is too strong for me.
No, he's too strong to me, you know.
Kung aakyatin daw niya ito sa heavyweight, eh, wala nang palag si Beterbiev. Sa ngayon mga tol, lumalabas na ang edad ni Artur Beterbiev. Hindi na talaga mapipigilan ang pagtanda ng isang boksingero. Edad forty na po ito ngayon at mag-edad forty-one na. Maganda siguro Bivol versus Oleksandr Usyk. Kung bababa si Usyk sa cruiserweight at aakyat si Bivol sa cruiserweight, magkakalaman na talaga kung sino ang matindi. Sa ibang banda, dating welterweight champion na si Shawn Porter, nakipag-sparring na nga po kay Boots Ennis. Naghahanda si Boots Ennis laban kay Eimantas Stanionis. Unification ito sa welterweight division. Kailangan daw manalo dito si Boots Ennis para maging unified champion na. Sabi nga ni Shawn Porter, Ennis, ito raw ang pinakamalupit ngayon sa welterweight division. Kaya abangan po natin ngayong April babalik si Boots Ennis. Okay mga tol, hanggang sa muling update.